Once again mga idol, ako ito na po tayo mga idol. Samahan niyo po ako. Bibili po ako ng mumukbangin ko ngayon. Dito guys, bibili ako ng catfish o yung hito. At dito mga idol, hindi ko na ipasok yung motor ko dito kasi akala ko eh hindi kakayanin. At parang hindi kasi kakayanin ng motorsiklo ko guys. Pero nakita ko naman dito is parang kaya naman pala. Ayan guys, ito lang pala yung nakita ko na akala ko lubak. Ayan, ito lang pala yung portion na lubak. Kayang-kaya pa ito ng motor ko guys. Naiwan ko tuloy. Tuloy. Kaya naman. Tapo! Tapo!
Kunin mo na?
Ah! <laughs> Ito?
Pasok ka na lang.
Nasaan ba nakalagay? Ha?
Kamay mo kasi.
Nasa balde? Ito? Sangdram. Ayan.
Karga naman niya yan eh.
<laughs> Ay, isang kilo lang eh. Isang piraso lang yung palaka. Isang piraso lang. Ah, dalawa.
Ba?
Dalawa. Ayan oh. May dalawang pirasong palaka. Tapos may dalag. Isang piraso, dalawang piraso. Ayan, sabi niya. Ah, pwede na yan. Ah. Sabi niyo eh. Marunong ka niyan? Hindi, tanggalan mo ng tubig. Ah, nahuli mo lang? Galing ah. <laughs> Nahuli lang niya. Ayan oh. Isa-isa. Magaling ah. Huli mo na lang palaka. Ihuli mo na yung palaka. Ihuli mo kasi tatalon yan sa lagayan. Tanggalan mo ng tubig. Kaya mo yan? Galing niya. Ooh. Lalim. Ito ah. Tanggalan mo kaya ng tubig. Ayan. Baka hindi sila makakalangoy. Tanggalin mo. May butas ba? Sige, hawakan ko muna. <laughs> Panganay ka na dyan? Panganay ka? Ah, galing ah. Ayan, tinatanggalan ng tubig. Ganda ng lugar nila dito oh.
Yung bahay dito guys, ang daming ano, ang daming bahay na dito. Dati wala, isa lang na bahay dito.
Ay, hindi ka marunong?
Marunong na yan. Ilan na kayo magkakapatid ngayon? Apat? Apat?
Opo.
Oh, sabi mo kay Arjun, tama na. Pag sumobra pa dyan, mahihirapan na siya lalo. Ah. Sige, kuha.
Ikaw na lang gamitin mo sa kanya. Ayan na.
Ayun. Okay. Oh. Naturuan din ni Arjun to eh. Oh, ayan oh. Dali ah. Hindi, wag mo na timbangin. Oo. Ano to, isa't kalahati daw. Ano ko na lang, dagdagan ko na lang para dito kay Butoy. Galing eh oh.
Hanapin mo, paano mo kasi makita?
Nasaan ba sila nagtatanim?
Tawid pa daw ng ilog.
Ah. Yun oh. Galing ah. Dakma ka agad eh. Ay, dalawang palaka. Pagsabayin mo. Pagsabayin mo. Kunin mo, dalawa, parehas. Yan, isa. Dalawa. Ayun. Oops. Takpan ka agad. Takpan mo ka agad. Galing. <laughs> Ang galing mga idol. Mababayad tayo. Babayad kami. Magkano daw ito? Isa't kalahati, magkano? 150 isang kilo niya. 225. Oh, dagdagan ko na lang. Gagawin ko na lang, dadagdagan ko na lang basta. <laughs> Para dito kay ano. Ito sa'yo ah. Sa'yo lang to ah. Yan. Sa'yo lang yan. Panguhuli mo ah. Ah, tap. Ah. Ito pa. Tapos ito yung bayad. Isa. Dalawa. Tapos, hindi. Meron pa yan. Meron pa yan. Ito pa. Ah. Ah. Yan. Yan. Sinobrahan ko na yan ha. Oh. O di, saan mo na dali yan? Akin na na. <laughs> <laughs> Okay, thank you. Salamat. Okay, salamat. May palaka na tayo. Sige, salamat din. Ayan guys, kinuha ko lang to. Meron na akong pang-ulam mga guys. Ulam na uli. Ayan, ganyan lang ginagawa ko mga idol pagka wala tayong ulam. Dito lang ako bumibili kasi hindi ako mahilig sa manok, hindi rin ako mahilig sa baboy. Yan ang aking motorsiklo. Napakalayo na. Huwag lang mabutas to. Mabubutas yung ano ko. Mabutas ng hito. Matalim kasi yung palikpik ng hito, yung sima niya. Yan guys, dito na po tayo. Ayan guys, yung mga isda.
Saan mo na ilagay?
Ayan yung mga maliliit ang unahin natin. At eto na guys, niluluto na po yan. At kikrispy lang po natin ito mga idol. At ito na po siya mga idol. Ang ating pan. Meron tayong papaitan. Ayan guys, may papaitan tayo kahit paano. And ito na mga bahaw. Guys, itong papaitan natin ah. <laughs> Ayan.
Kumaway, ano?
At ito na po mga idol, ang ating chow ngayon mga guys. Ito, may kasama tayo. Ayan. At ito guys, ang ating napakalaking hito. Ito yung binili natin kanina. Ito guys, ang ating papaitan. Ayan guys, ang papaitan natin. Napakasarap na sabaw. Grabe. Alright. Kain na po guys, kain na. Kakamay na po ako. Napakasarap ng kombinasyon po nito mga idol. Ano? Okay, tuloy ito sa kabila. Napakasarap.
Siyempre, papaitan to. Papaitan kambing.
Kambing eh.
Si Uncle Dante hindi kumakain ng ganito yun, ng ano, baka. No, papa mo, no?
Hmm.
Hindi kumakain ng baka yun, no?
Sino?
Papa mo.
Ay, hindi. Kahit kambing.
Gusto yung may ano, may lamang loob. Ay, yung may ano, tuwalya.
Hindi, hindi talaga kumakain yun. Yung mga kambing, kalabaw, hindi na kaya.
Hindi daw niya pa. Hindi daw niya kaya. Masarap.
Pagka bakod na yung ano doon, <clears throat> nakabukod na yung plato nun. Pag pinuluto pa lang yung karne, yung nakabukod na. Ano yun? Nasa ano, nasa kalabaw.
Ayaw niya, eh.
Hmm. Pareho sila ng lolo, ano, yung tatay niya.
Gumana siya.
Hmm. Yung tatay niya ayaw din.
Ay ka.
<clears throat> Napasarap kumain ng ganito guys. So, yung crispy hito, tapos meron kang ano, meron kang sabaw. Yan ang masarap. Grabe. Saglit ko lang inubos yung madaming kanin. Papaitan at saka hito. Sagad ah. Sarap kasi mga idol. Boss. Ito naman. Ah. Thank you so much for watching guys. Salamat po at sana po sa mga bago dyan guys, hindi pa nakasubscribe sa ating channel, pakisubscribe naman po mga idol. Thank you po. Thank you po. Salamat po.